Tinanong po kayo kanina kung nagpunta kayo na Malaysia. Sinagot po ninyo, di po ba? Bakit hindi kayo nag-invoke your right against self-incrimination?
Sige po, ngayon mag-i-invoke na po ako.
<laughs> Eh kasi, you can ask your lawyer na kung hindi naman connected dun sa mga kaso na i-final sa'yo, in numerous decisions of the Supreme Court, pwede kayong sumagot.
Sorry.
Ano po ang kaso na hindi nyo pwedeng sagutin yung katanungan ko? You can ask your lawyer.
You can ask, you can confer with your lawyer.
Your Honor, meron po kasi akong kaso po ng immigration po.
Hindi, sinagot mo nga kanina na nagpunta kang Malaysia eh. Ang tanong ko lang, bakit hindi mo in-invoke yung right against self-incrimination? Ngayon, tinatanong ko, bakit? Ngayon i-invoke mo?
Mas naintindihan ko na po yung rights ko po ngayon, Your Honor.
Ano po?
Mas naintindihan ko na po yung rights ko po, Your Honor.
So, ibig sabihin kanina, hindi mo naintindihan yung karapatan mo. After numerous hearings doon sa Senado, ngayon mo lang naintindihan yung rights mo? Samantalang ini-invoke mo ng 1,000 times? Oh. Huwag mo kaming gawing tanga, iha. Di ba? Kasi nagtataka lang ako, ini-invoke mo palagi yung right against self-incrimination eh. Pero wala namang connection dun sa mga kasong final sa'yo. Halimbawa, tinanong ko lang, nagpunta ka sa Malaysia, sabi mo, oo. Pero ngayon tinatanong ko, bakit hindi mo in-invoke? Ini-invoke mo ngayon yung right against self-incrimination mo? Niloloko mo na kami. Tama yung sinabi ng aking mga kasamahan. You are making a mockery of the citizens of this country. Kasi hindi ka taga rito.